Let's go to Costco. Mamimili tayo ng mga supplies. Oh my wow! Let's go to Costco. Excited na ako makatikim ng mga free taste. Yun lang pala ang reason kung ba't magko-Costco.
Yo mga ka-RapSa, day off na naman ni Dodong. At tara, samahan nyo kami dito sa California, U S A maggrocery at ikumpara ang presyo ng mga bilihin dito compared sa Pinas. Ko, kasarap at tayo passenger prince for today's video at si Pakner ang magdadrive today.
Dala ko yung cord.
Parang katumbas nga nitong Costco sa Pinas ay ang S N R sa atin. Nakakamiss nga pag naalala ko, pag namimili kami sa S M Lipa, kala mo naman maraming pambili. Pero di ko ba naman alam dito sa Costco at laging pinupwesto itong mga kamamahal na singsing at ring si Bossing tuwing lagi kami pupunta din ay laging tinitignan ang kanyang gustong teardrop shape na singsing. Abay nabilhan na, gusto pang umisa. Joke lang, mabibili rin natin yan soon.
Meron pa.
Nakakatuwa nga lang din magtingin-tingin or mag-window shopping paminsan-minsan. Ito na nga lang minsan ang bonding namin tuwing same off. Ang cute nga din itong couch set na to, kaso hindi cute ang presyo. At mukhang pang malaking pamilya na. Siya, gawa muna tayo ng pamilya. Madami nga din makikita at mabibili dito, hindi lang puro pagkain. Minsan nga pinipikit ko na lang ang mata ko, kagaya sa Dyson vacuum na to. Baka naman, pag napanood ni Bossing, ako'y laging magbabacuum at maglilinis ng bahay pag ako'y binilhan ng ganito.
Ano to?
At bilang healthy-healthy tayo, bili tayo ng fruits at saka salad. Kalam egg nga lang din eh sa parte ng Costco na ere. Kala mo'y malaking rep. Lagi ko nga binabaon tong salad na to at ayos, dalawa na yung pack sa kasama nitong salad na to. Yun, healthy ko no. Ko, may nakita na naman ere. Namimiss daw ang mangga sa atin. Katamis naman yan eh. Parang kasing tamis ng samahan namin. Ayot! Parang isang linggo lang ata ang tinagal ng dried mangoes na yan. May mga muffin nga din dito at naaalala ko na naman pag namimili ang aking lola sa S N R, laging may muffin akong isa pag uwi nung bata pa ako. Shoutout nga pala sa lola kong eighty-nine years old na ata. Love you, Nay. At ere nga ang aming binibiling tinapay, katamis na naman.
Di pa makapamili ang dalawa eh. Kala mo nasa deal or no deal. Tamo, isasauli ko din naman yan mamaya bilang healthy connoisseur tayo. O siya, tara na din eh sa mga karne at isda. Ito naman ang ating pakay dito talaga. Kung ano-ano pa ang nabibili. Dami nga din palang mga seafood. At fresh pa din naman, kasing fresh ng aking kabiyak. Yung may kamahalan laang. Pero yan ang ating titikman sa ating next vlog, next Saturday. Kaya if hindi ka pa nag-subscribe at like, ay siya, pindutin na. Kalalaki nga din ng mga alimasag din eh. Asan ga ang mga katawan nere at paa na laang. So mga ka-RapSa, next Sabado tayo magmumukbang ng mga seafood na ere. Pero ito talaga ang aming binibili dito, pink salmon. Madaling lutuin at pinapak na namin individually pag may pasok kami, tas sabay pasok sa fridge para solve. Ere nga daw ang aming bilhin at mas mura yung hindi pa tinadtad at ginayat. Ala, ako na naman ang magpapak niyan.
Oh my God! Wow!
Marami nga din mga karne dito at maramihan kaya tipid tips na din. Minsan pork chop, minsan pork belly ang aming kinukuha at pinapak individually since mas mura ang magluto kesa umorder at mag-take out. Minsan kailangan mo nga lang mamili kasi yung iba maraming taba ay high blood ang katumbas.
Let's go!
May mga manok at mga turkey din dito. Kaso hindi na nga kami bumibili dito at sa ibang grocery na ang mas trip namin. Gawa parang mas fresh at mas sariwa sa ibang mga tindahan. Dito na lang tayo sa mga lutong lechong manok. Luto na at malaki pa. Sabi nga nung iba, parang may steroids daw ang mga manok dito sa U S. Ala, ako hindi naniniwala. E di kung meron, e di ayos, lalaki tayo.
Mukhang masarap yan ah.
Or wag na.
Wag na. Mahal eh.
Ito din nga ang favorite kong ibaon pag sunod-sunod ang aking pasok dahil paborito din ako ng manager ko. Nagde-decide nga kami at nagbabawas kami ng carbs sa diet. Kung ibabalik yung mga tinapay at ang desisyon ay ibabalik namin yung mas nakakataba, eh di yung mga matatamis.
Dito nga sa U S, eh gusto lagi ng mga tao, fresh. Kaya puro mga di-debote dito. Hindi tulad sa atin na tinitimpla pa ang juice. Nakakamiss nga din yung mga Nestea o yung Tang. Baka naman may magpadala, ehem. At ayan nga, ayaw pang magpakuha. Eh, nakipagbabagan pa eh. Ko, buti na lang at wala si Shilin. Malapit na nga pala ang Valentine's. Ayot! Madami nga din pwedeng pang balikbayan box dito, katulad ng mga mac and cheese na yan at mga pasta. Kaso hindi pa namin alam kung paano magpadala galing dito sa U S papuntang Pinas. At yan, may nahuli na naman ereng isang ere na isda, delata nga lang. Meron ng fresh salmon eh. Ere, pang pasta-pasta daw o pesto-pesto, kung ano man yun, eh di bilhin na. Masarap nga din, pang breakfast-breakfast, itong spam. Kaso, medyo may kaalatan lang ere. At hoy, mga tao dyan sa atin, sa Pinas, bawas-bawas ay ang alat sa pagkain. May mga noodles pa tayo dyan na mataas sa sodium, tas may ganere pa, eh eh, bato-bato sa langit, tamaan wag magalit. Pero may healthier alternative naman daw. Less sodium, ereng isang ere. Maganda din ipampadala sa balikbayan box, katulad ng sausage na ito. Pero mataas nga din to sa nitrate contents o mga preservatives, kaya at risk ka sa colon cancer. Kaya huy, itigil mo na yung mga bisyo mo na pagkain ng mga unhealthy. Buti na lang at nakita ko itong Q P, Q P ba to? Kung ano man ang tawag sa dressing na to. Eh, eh, kasarap nito sa salad. Lasang ngang parang medyo matamis na mayonnaise na may sesame seeds. Basta yun, masarap. Kasing sarap ko. Rap sarap approve naman daw eh. Yun, nakakita din ng pre-taste at tayo di pa nag-aalmusal. one zero. Ayan, makakuha nga ng tatlo. Sabi nga ni Manong, ano daw ginagawa ko? Sabi ko, eh di nagbablog. Marami din mga pang may diabetes dito. Pero dahil tayo healthy conscious ko no, di tayo mahilig sa tsokolate at hindi tayo bibili. Naalala ko na naman ang aking inay, palaging may tsokolate tuwing mapapadpad sa S N R dyan sa atin. Yun nga ang binili namin na Kirkland na may gantong almond pagdating sa U S last year ay kalahati pa din. Ay sa inyo na, punta rin eh. At meron din naman poke din eh. Kasarap ng poke ano.
Here I come. Oh, here I come.
Meron din KitKat. Ayan, dinakot na. Kumakadakot naman eh, kala mo'y bibilhin. Ito nga pala yung mga workout drinks na binibili ko dito.
Yan, may pa-pre-taste na naman. Whey protein pa. So, dito na nga tayo nagtatapos ang ating vlog. Samahan nyo kami next week at tayo magmumukbang ng mga seafood. Like, share, and follow. Kaya mga ka-‘RapSa, tara samahan nyo kong tikman ang sarap ng buhay.
Peace.
Eleven nineteen. Follow the instructions on the pin pad. Dollars. Seven forty-nine.
Let's go! The total. And we're done. Time to go home.
Shit, babe, hindi ko dala yung lisensya ko.
Yaman mo na.
Pwede ba yun?
Mm. Huwag lang tayo mapapahuli. Ah. Let's go. Ay, hindi pala sa amin yun. <laughs> Sa ilalim.